What's up mga kaligaya? Yun, so sa video na to, ah, pupunta tayo ngayon sa seven eleven at bibili tayo ng ating lunch. So tara, samahan niyo ako sa seven eleven. Tingin tayo ng makakain natin. So alas dose po ngayon ang, ang break time namin ngayon dito sa Taiwan. Ayan, kumuha tayo ng saging. Tingin-tingin pa tayo. Anong masarap na pananghalian. So, ayun nga, naisipan ko, ah, kumuha na lang ng itlog sa seven eleven. So, so yun guys, ito ay niluto sa tea. Kaya may flavor po to. Ah, favorite po to ng mga Taiwanese. So, favorite ka na rin, tanghalian. Ayan. At kumuha na rin po ako ng dalawang piraso. Ayan. Sakto na po yan para sa aking pananghalian. So, ayan guys, narating na tayo dito sa ating uh, pwesto dito sa park. Ayan, nilabas ko na nga yung ating dalawang itlog saka isang saging. Na-imagine ko tuloy, dalawang itlog at isang saging. Ano yun? Ayan, at binuksan ko na nga ang ating itlog. O, di ba? Nakakatakam yung itlog na luto sa tea. Ayan, o, di ba? Parang Penoy lang guys. O, di ba? Ang sarap-sarap kaya niyan guys. Hmm. Unang kagat para sa inyo, kaligaya. Ayan, sarap. Hmm. Ah, kalimutan mo tuloy yung, yung <laughs> pagkain iba dahil dito sa itlog na to. So, masarap guys. Kaya, pag napunta kayo dito sa Taiwan, tikman niyo tong itlog na nilaga sa tea. Diba? May ibang flavor. Diba? Patingin-tingin lang tayo sa ano kasi nasa tabi. Tabi lang ng highway lang po tayo. O, diba? Sarap. Sarap niyan. Diba? Hmm. Diba, simot? O, yun. Diba? Ang bilis kong kumain. Nakaisa ka agad. So, simulan na uli natin yung pangalawa. So, yung guys, yung itlog dito ay bitak-bitak po siya. Kaya madaling balatan. So, pumapasok yung, ah, yung flavor na tea. Di ba guys? Sarap. Di ba?
Malalasap niyo talaga yung flavor ng tea. So, yan lang guys. Oh, di ba? Sarap-sarap. Oh. Parang Pinoy lang guys. Parang, parang kumain lang kayo ng ano, ng, alam niyo yun yung sa native na manok na bugok. Mm. Kung naranasan niyo kasi yung lolo ko, mahilig, mahilig po sa, uh, sa bugok na itlog. Pag hindi napisa ng native, native na Tagalog na manok. O, di ba? Ayun, naubos na kagad. So, saging naman ang tirahin natin, guys. Di ba? Hmm. Palingon-lingon. Ayan, ang haba ng saging. Sana all. Di ba? Sarap ng saging. Saging po na yan ay lakatan. Ayan. So, ayun guys, wala pa akong nakikitang latundan dito sa Taiwan. Puro lakatan, ni senyorita at saka saba. Oh, di ba? Enjoy lang natin yung pagkain na pananghalian na saging. Sarap na sarap si, si Jay sa saging. Di ba? Tingin-tingin, masid-masid. Di ba? Sobrang init guys dito sa Taiwan ngayon. At kaya lagi ako dito sa ilalim ng puno. Tabi po ng highway yan, kaya medyo maingay. So, kaya binoise over ko na lang. At piliin natin yung uh, pagkain ng saging. Di ba? Nakaraos na tayo ng isang pananghalian na dalawang itlog saka isang saging. Di ba? Busog na yan. Ta-diet yata eh. O, di ba? Si, si Jay. So, yun lang guys. At natapos na natin yung lunch natin. Maraming salamat sa panonood. See you next video. Bye-bye!